Kasunod ng lindol, umapela ang Malacanang sa publiko na tiyaking matibay ang istruktura ng mga bahay, opisina at iba pang gusali. Hindi po kasi natin alam kung kailan tatama ang lindol sa ating lugar at kung gaano katindi ang epekto nito. Nakatutok si Ian Cruz.
Ganito kalakas ang pagyanig kapag sinabing intensity seven ang lindol. Gumagalaw ang pader at sahig, malakas ang paggewang na nakasabit na ilaw. Mahirap na rin tumayo, lalo na yung mga nasa mataas na lugar. Ganito marahil ang naranasang pagyanig ng mga taga Eastern Samar at Tacloban kagabi. Ayon sa PHIVOLCS, malaking bagay ang tama at matibay na konstruksyon ng mga bahay at gusali. Sa videong ito na bahagi ng pag-aaral ng PHIVOLCS at JICA, makikitang nawasak ng tuluyan ang isang bahay na hindi sumunod sa tamang disenyo.
Structurally, sound siya at hindi siya kailangan mag-collapse, no? So, uh, tinitignan natin kung um, matibay yung mga columns nito o mga beams kasi ito yung uh, nagdidikit o yung nag, nagme-maintain ng integrity ng building natin.
Ang mga hanging object at iba pang bagay na nakadikit sa dingding, dapat stable ang pagkakabit para hindi bumagsak. Ang mga cabinet of furniture maaaring i-screw sa sahig o dingding para hindi raw bumagsak o gumalaw. Sa gitna ng pagyanig, huwag daw magpanik.
Napapansin nga sa lahat ng studies all over the world na yung mga taong talagang unang tumatakbo, sila yung sila yung part of the casualty count, no? So, mas maganda, we stay put and do the duck, cover and hold procedure, meaning uh, pupunta po tayo sa isang matibay na lamesa at hintayin po nating uh, humina yung pagyanig, saka po tayo talaga lalabas.
Kung nasa labas naman, magtungo sa open area malayo sa mga poste ng kuryente at mga estruktura. Kung malapit sa dalampasigan at may malakas na lindol, agad lumikas sa mas mataas na lugar dahil sa posibilidad na magka-tsunami. Ian Cruz, Nakatutok, twenty-four Oras.